Nay, Tay. Nanay na, tatay pa. O kaya naman tatay na, nanay pa. Nalito ka rin ba? Ganito kasi yan. For today's video, hayaan nyo sana akong mag-alay ng isang tula para sa lahat ng mga ina na nagpapakaama at para sa lahat ng mga ama na nagpapakaina. Na kahit mahirap ang buhay ay patuloy na inilalaban, patuloy na tinataguyod ang pamilya ng mag-isa. Kilala sila sa tawag na single mom o single dad. Sila yung mga tao na nagmahal ngunit iniwan sa ere at hinayaan mag-isang lumipad. Isang babae na nagtiwala ng lubos ngunit tinalikuran ng taong takot sa responsibilidad. May ilan na labag man sa kagustuhan, kinailangan ng lumisan. Dala na rin sa hangganan ng edad dahil sa realidad na meron ang mundo kung saan hindi laging masaya, hindi lahat ng pamilya'y matatawag mong buo. Gaya ng meron ng iba, mundo na kung saan punong-puno ng mga mapanghusgang mga mata. At sa isang mundo na hindi palaging nakaayon sa direksyon ng mga paa, ay may mga taong patuloy na kumakayod, patuloy na nagtatrabaho, patuloy na nagsusumikap at nagsasakripisyo para sa mga anak nila. Mga anak na kadalasan hindi mo na rin madadama. Mga anak na nagtatanong kung bakit nag-iisa ka. Mga anak na minsan gusto mo na lang ipamigay. Pinapatawa lang kita. Dahil para sa isang magulang, wala nang mas higit na mahalaga pa kundi ang maibigay ang magandang kinabukasan at masigurado na hindi na maulit pa ang mapait na kapalaran ng iyong ama't ina. Kaya bilang isang anak ng isang single mom o single dad, punuin mo ng inspirasyon ang puso mo at mahalin at pahalagahan yung taong dahilan kung bakit nandito ka sa mundo. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga nanay, para sa lahat ng mga tatay na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. This is your brother Jay. For today's video, Nay, Tay.